Mga pelikulang Tagalog na yumakap sa ating puso. Sa mundo ng pelikulang Pilipino, may mga kwentong hindi malilimutan. Tara, balikan natin ang limang pelikulang tumatak sa puso natin. Una, Himala ni Nora Aunor, isang obra na nagpapakita ng kapangyarihan ng pananampalataya sa gitna ng kahirapan. Isang pelikula na nagbigay inspirasyon sa marami. Sunod, One More Chance, nina John Lloyd Cruz at Bea Alonzo. Isang kwento ng pag-ibig na puno ng pagsubok at pagpapatawad. Tunay na kinapulutan ng aral. Pangatlo, ang pagdadalaga ni Maximo Oliveros na sumasalamin sa realidad ng buhay sa Maynila. Ito'y nagpakita ng tapang at pag-ibig sa pamilya. Anak, na pinagbidahan ni Vilma Santos, isang pelikula na nagpapaalala sa sakripisyo ng isang ina para sa kanyang mga anak. Damang-dama ang bawat eksena. Panghuli, Jose Rizal ni Cesar Montano, isang makasaysayang pelikula na nagbigay buhay sa kwento ng ating pambansang bayani. Inspirasyon sa bawat Pilipino. Ang mga pelikulang ito ay hindi lamang libangan kundi aral din sa buhay. Patuloy nating pahalagahan ang yaman ng pelikulang Pilipino.